Welcome po mga classmates sa RabbGuitar Channel. Maraming salamat po sa Diyos at tayo ay makakapag-upload na naman at makakapag-share po sa inyo ng kaunting kaalaman regarding po sa uh, N U X M G thirty. So buksan na po natin yung ating pong gagamiting amplifier ay si Devicer. Po yung ating gitara ay si Chord
Mura naman eh. Yan! Yan ang gusto ko!
Classic Rock uh, three hundred. So yan po siya.
Alright, rock and roll to the world.
So open na po natin. At si N U X. Yun po yung kanyang bukasan. Para po sa mga di pa o wala pang idea. Yan, ito po yung kanyang mga saksakan.
Alam ko na yan.
Ito siyempre sa gitara. Tapos ito sa amplifier. At siyempre yung sa power. Okay.
Galing ah.
Yan po, nagbukas na po siya. So ang ating pong kakalikutin ay itong bandang uh, fifteen C. Yan, yung kanyang preset. Okay mga classmate, tuloy po tayo. Bali, para po sa mga first time pa lang po sa ating channel, uh, meron na po tayong ginawang part one nito para po sa pagpi-preset. So hindi ko na po masyado i-discuss yung regarding dito sa signal block. Uh, nandiyan po sa description box, sa uh, baba po ng ating uh, video, nandun po yung link para po sa part one. Kasi di ko na po masyadong i-discuss itong signal block dahil uh, discuss na po natin to nung sa part one. So yun po, para makasunod po kayo sa lesson po natin ngayon, mas maganda po sana ay mapuntahan po muna po ninyo yon.
Okay.
At para po sa mga nakasubaybay po ng part one natin, so ito na po yung ating part two. Sumasa po ako mga classmate na nakagawa na po kayo ng uh, preset ninyo uh, sa kumbaga yung uh, clean tone. Okay? Uh, nasundan po ninyo yung pag-aaral natin dun sa part one uh, regarding dito sa uh, signal block. Okay? So tuloy po tayo. Bali pagka nakagawa na po kayo ng clean tone ninyo, halimbawa po dyan fifteen C.
So kalikutin ko lang muna ho ito. Uh, palang uh, review. So halimbawa ganyan yung ating gusto nyong uh, clean tone. Halimbawa yung amp nyo. So ayan, kung gusto nyo po baguhin, so alam na po ninyo yan, no? Tapos yung I R, uh, parang yung speaker lang po. Yung, ayan, mga ganyan. So alam na po ninyo kung paano po ninyo uh, uh, galawin o kalikutin po yan mga classmate, ha. So balik po tayo doon. So ito pong ating clean tone ngayon dito. So ayan po ang tunog. So, babaguhin ko lang po ito. Tanggalin ko lang po siya. Yung effects natin. Ah, magbabawas lang tayo. So ang iniwan ko lang po yung amp tsaka yung I R. Ayan. Masyado kita. Ayan, yan lang po yung ating iniwan. So yung iba po pinatay ko na po o in-off ko na po siya. So ang naka-engage lang po yung amp tsaka yung I R. So long press lang para mapasok siya. O ayan. So I R naman. So yun. So balik tayo. Home. So yan po yung aking uh, for demo. Yan po yung ating uh, clean tone. Ayan. Ngayon, kung halimbawa, uh, gusto ninyo, ano, uh, gagawa kayo ng, halimbawa, sa intro. Ayan. Tapos, pwede ninyong apakan to, yung B, ito na sa gitna. Ayan, pwede kayong gumawa. Ah, balik natin ulit. Ayan, pwede kayong gumawa to for, uh, for solo ninyo, for chorus. Okay? Pwede naman sa kabila rin. But dito tayo galing sa fifteen C, kabila naman. Kailangan masyadong lakasan. Ayan, kabilaan. Yun po yung option na pwede natin magawa. Ngayon, meron pa pong isang paraan para po ah, hindi na po tayo mag-aapak dito sa, sa A or B or down or up. So, gagamit tayo ng scene one and scene two. Ayan, itong scene one and scene two. Halimbawa, yung scene one ninyo, Intro. Tapos yung scene two, ah, kumbaga verse. Tapos scene three, uh, solo o chorus. Okay mga classmate. So ang gagawin lang po ninyo dyan, i-active po ninyo ito. So paano po yun? Ida-down lang po natin to. Itong control knob, down natin. So ayun. So pang-apat. one, two, three, four. So yung mga knob control niya, one, two, three, four. So punta tayo sa may scene. Iikot lang po to mga classmate. Kahit anong ano dyan, mapa-right or mapa-left. Ayan, lumilipat naman siya. Okay, ayan. Ayan, nakita na po niyo scene. S three on. So ibig sabihin magagamit natin yung scene one, scene two, and scene three. Okay, ngayon kung ang gagamitin lang naman ninyo scene one and scene two, puntahan niyo po ito. Puntahan ninyo tong, teka, ayan, ito tong uh, S three on. Ayan. Okay, gagawin ninyo yung off. Off lang ninyo. Ikot nyo lang para mag-off. On and off lang po siya. Okay, kung hindi nyo po gagamitin yung scene one, scene two, and scene three. Pero kung gagamitin po nyo yung tatlo, i-on natin. Okay mga classmate. Tapos, sana po nasundan po ninyo mga classmate ha. Uh, home natin ulit. Pindutin natin itong home. Para makabalik tayo ron. So, para papagana na po siya, itong control na to, ito po yung ating apakan. O didiinan. O ayun, lumilipat na siya. Scene two. Tapos, scene three. Okay? So, gawa tayong sample. Scene one. Dahil lang mga classmate, pwesto ko lang itong ating camera. Okay. Scene one. Gagawa tayo scene one. So, i-off ko lang po itong iba. Effects, reverb, delay. Matitira lang yung amp natin, tsaka yung I R. So, papasukin ko itong mode. Bali, tunog natin ito. Narinig. Kasi na classmate ko medyo mahina. Kasi gabi na ako dito sa amin. Yan. So, home. Mali yung ating napasok mga classmate. fifteen D.
Oh man! Oh no!
fifteen C tayo. So, fifteen C. Yan. Yan yung ating babaguhin.
Ayan, fifteen C. So, tatanggalin ko yung iba. Ang iiwan ko lang yung, yung amp niya tsaka yung I R. Okay? Yung amp. So, yan po yung aking napili. Tapos yung I R, yan. So, bahala po kayo kung ano po yung inyong uh, timplang gagawin. Pero sa akin for demo, magta-try lang po ako para makita po ninyo yung scene one, scene two, and scene three. So, ulit. Okay, para makabalik. So, pasok ako sa mode. Ayan, nakikita. Long press. Okay, pa ngayon, pipili tayo ngayon. Uh, pili ako ng... Bahala po kayo mga classmate kung ano yung inyong mapipili. Ayan, ito sa akin. Haluan natin ng effects. Ayan. So, effects niya, baguhin din natin. So, try natin to. Okay, balik tayo ulit dun sa mode. Okay, on natin. Kung nyo kakalimutan i-on, kailangan nakailaw. Kasi minsan din, nakakalimutan ko rin po eh. Ayan, kailangan may ilaw siya para naka-engage siya. Ayan. So, yan po yung magiging tunog niya. Ayan. Bale, yan po yung intro ninyo. O, ayan po yung magiging tunog niya. So, pag okay na po sa inyo yan, i-save lang po ninyo. Okay? So, okay na po siya. So, punta kayo sa scene two naman. Okay? Uh, dinan nyo lang po o apakan nyo lang yung control. So, yun. So, hindi pa po siya naka nag, ano, hindi pa siya naka, di ho natin na-save kanina. Balik po tayo ulit doon sa may, yan, para ma, ay no, hindi ho na, hindi ho natin na save yung kanina eh. So, lipat natin sa, ay, pa bumalik doon. Kanina ho, sa compressor tayo. Ayun, kaya pagka diniinan natin to, ayun, yun doon siya sumisindi, ah, nag-engage. Ayun. So, papalitan natin. Ilagay natin scene. Ayun. Tapos scene three on. Okay, para makapunta lang tayo dyan.
Yan, i-impress lang po natin para palipat-lipat siya. Pag gagamitin natin yung scene one, scene two, and scene three, naka-on siya. Pag scene one and scene two lang, ikot lang natin para mag-off. Ayun. So, ngayon, sa for demo po, gagamitin natin yung scene one, scene two, and scene three, kaya on natin. Yan, okay po ha. So, home tayo ulit. Yan, tapos control para bumaba siya. Ayun. Scene two, tapos scene three. Ayun, scene one, scene two, and scene three. So, sa scene one, so yan po yung kanina. Ayan. Okay. Pagka, pagka sa scene one naman, bawa verse na. So, ayan po yung sa akin. So, bahala po kayo kung ano yung engage po ninyo, kung ano yung gusto ninyong uh, tone. Okay? So, kanya-kanya naman po kasi tayo ng gusto na uh, tone. So, bahala na po kayo mag-setting. Uh, so, napag-aralan naman ho natin na itong signal block. So, yan yung kunwari, yung sa verse. So, ayan yung po yung tunog. So, ngayon, kung halimbawa sa chorus naman. So, lilipat lang kayo dito sa control. Okay. So, halimbawa, yan ang gusto ninyo. Masyado malakas, so inaan natin ng konti yung amp. Press lang yung amp. Tapos volume. Inaan natin konti yung volume para pantay siya dun sa scene one and scene two natin. Ah, siguro okay na yan. So home tayo ulit. So scene one, tapos scene three, scene two, oh, tapos three.
So, bahala na ho kayo rung uh, gumawa ng preset ninyo. So, hindi na ho kayo gagamit ng uh, down and up. Puro ito lang po ang gagamitin ninyo. O, pagka okay na po sa inyo yan, okay mga classmate. Isa pa po pala mga classmate, pagka halimbawa scene, uh, nasa scene two, ito scene one, scene two. Pag binago po ninyo yung amp ninyo, aba, nagbago kayo, ayan, maapektuhan po yung lahat ng scene, scene one, scene, uh, scene three, kahit na yung scene two lang ang inyong ginalaw, no? Ganon din po sa I R. Pag halimbawa binago rin po ninyo yan, may iba din po. Ganun po. Bali mangyayari lang po nito, yung scene one and scene two, balik tayo muna. Parang uh, on and off lang ng mga nasa signal block. Okay, tingnan niyo po ha. Nasa scene, uh, scene one. Pansinin niyo po yung mga nasa signal block. Okay, pag scene two, ayun, may mga namamatay. Scene three, ayan, may mga naka-on. Okay, pero pagka binago po ninyo yung amp, gusto ninyo sa scene two lang, hindi po po pwede po yun. Kasi maapektuhan na rin yung scene one tsaka scene three. Okay po mga classmate. Kaya kailangan pare-parehas lang po sila. Okay, mabalik natin ganyan. O, tapos home. Okay, sana po nagets po ninyo. Pagka may binabago po kayo rito, maapektuhan po yung buong scene. Para lumalabas lang po ito, uh, yung mga engage, kung gusto nyo i-on and off, ayun, po pwede. O, so, kagaya po yan, no? Ayan, may namamatay siyang mga signal block. O, ayan. Okay. May mga effects siyang namamatay tsaka na-active. Okay. Sana po nasundan po ninyo. Ngayon, kung okay na po sa inyo yan, siyempre, si-save na ninyo. Huwag niyo pong kalimutang i-save. Pindutin lang po natin itong save button. Yan, save button. Click lang. Kung gusto niyo po baguhin, ito po mga classmate, gusto niyo pong baguhin yung pangalan. Halimbawa, uh, RabbGuitar Channel. Yan, may mga guhit. Uh, lapit ko lang po itong camera. Yan, may mga guhit naman siya. So, ano to? Uh, apat. So, yung first letter, halimbawa, RabbGuitar Channel.
R. Okay, tapos number two, itong second na knob, knob control. O. A naman. Okay, tapos pangatlo, uh, bawa B. Ayan, tapos pang-apat, B ulit. O, tapos G. Ngayon, para may lipat po siya, urong nyo lang ho ito. Ayun. Uh, pa-right. Okay, tinutulak lang po. Ayan. Hanggang dyan lang. Balik nyo naman po sa left. O, ayan. Nandiyan dito na tayo. So, G. So, U. Second, second line. Tayo ng U. O, tapos, pangatlo naman. Sa kabila. O, ito naman sunod. T naman. Ikot lang, iniikot lang po mga classmate ha. O. Tapos sumunod. So wala na naman. So urong na naman natin to. O, first A. O, tapos sumunod R. Mm. Tapos kung ayaw na ninyo nung ano, so urong natin. Gawin na natin blanco to. So punta lang tayo sa may blanco. Uh, punta ba ito ulit? Puntahan natin tong letter na pangatlo. Op. Ito, to. Sa blank tayo pumunta. Ayun. Tapos sumunod, blank ulit. Sana mga classmate na susundan po ninyo. O, tapos yung sumunod, so ulong na natin ulit. O. First, Okay, yan na. So, rap guitar na lang. Tapos nyan, mga classmates, siyempre save.
Galing ah. Yan, tama yan.
Oh, ayun na. Okay, ganun din po pag rename tsaka pag preset.
Kaya ko yan.
Okay, mga classmate ha.
Dali naman yan.
Ayan. Sa, sa susunod na mga vlog natin mga classmate, uh, God willing, ito naman kanyang extension. Ayan. Malaking bagay rin po ito kasi uh, magagamit din po natin to. Halimbawa, gusto ninyong ay off, off and on yung inyong effects. Ayan, kunwari. So, imbis na yumuko ka o maapakan mo, o baka hindi mo pa nga maapakan, maapakan mo pa yung iba, baka gusto mong diinan, ganyan. So, pwede mong makontrol dito. Okay? Sa susunod na mga vlog natin, kaya sana nakasubscribe po kayo at na-click nyo rin yung notification bell para updated po kayo sa pagkalikot po natin dito sa N U X M G thirty. Ayan po mga classmate.
Promise mo yan, ah.
So ayan po muna. Sana po ay kahit papaano nakapag-share po ako sa inyo ng kaunting kaalaman regarding po sa paggamit ng N U X M G thirty. Ayan po. God willing po mga classmate ay makagawa tayo ulit ng vlog regarding po sa siyempre dito sa N U X M G thirty. Yun lamang po mga classmate. God bless po sa inyong lahat. Practice lang po. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at pakishare na lang po ang ating vlog po ngayon.
Uh, the most asked question sa'yo. <laughs> Ano ang dapat unahin na effects? Sa nagsisim sa nagsisimula.
Effects, oo. Ako, palagi kong advice, multi-effects muna.
Okay.
Kasi yun, may tuner, may distortion, delay.
Hmm?
And then in time, pag nasanay ka na doon, one year or two, malalaman mo na yung gusto mo eh.
As far as I'm concerned, ang taong hindi mahilig sa musika ay mga taong masama ugali, masama ang rasa.
I shall return. Hasta la vista, baby.